Nariyan ang mga Bagobo sa Digos City, Davao del Sur.
Ante, kamusta ka na, ante? Ante, hello po.
Sa Tibulo Tribal Village po.
Ano po?
Hello, beso-beso po muna.
Ano pong pangalan ng tribe ng...
Ah, Tibulo Tribal Village po.
Beso-beso po tayo.
Hello.
Pag social to, beso-beso, ganun yon.
Pero Mami Mary, ano po? Mami Mary. <laughs> Mami Mary, ilan po yung mga pamilyang nandito ngayon? twenty-five na family.
twenty-five families. So talagang bilang nyo talaga to.
Nakisalo pa ang mga warriors sa natatangi nilang pagkain na chicken nilutlot.
Happy birthday, ha?
Happy birthday po.
Happy birthday.
Sana po sinabi niyo para nakapagpula rin kami.
Ang sarap.
Gusto ko kasi, mahilig kasi ako sa may gata. So na-appreciate ko talaga siya ng bongga. Ang sarap. Maanghang, na may ginger, na masarap basta.
Oo.
Eh, kami din. Salamat.
At syempre, hindi nila pinalampas ang Bagobo Dance.
Tapos ganun po talaga yung tugtog.
Galing sa ibang bansa.
Napakadali lang pala niya, ma'am. Walang kamay-kamay po ba ito?
Ganyan lang.
Pwede pong gumaganto-ganto.
Far away from the capital of Bukidnon, matatagpuan naman ang komunidad ng mga Talaandig.
Warriors, nandito tayo sa Barangay Sompo, Lantapan, Bukidnon, kung saan dito nakatira ang isa sa pitong uh, tribo dito sa Bukidnon. Ang uh, ethnic tribe, kung tawagin ay Talaandig.
Talaandig.
Oo. At uh, pasukin natin sila dahil meron yata silang uh, inorganize na welcoming ritual.
Ay, natin.
Wow.
Ang bawat turista raw na dumadayo rito, kailangan makibahagi sa kanilang welcome ritual.
Kundi egit ini so uh, munahuday bisita day din tatulugan. Welcome ritual ipakandan. Para ko sa mga panampa.
Doon ako sa pakpak.
Sa pakpak din ako eh.
Naabot ang pangarap.
Ikaw naman, Ann. Anong gusto mo?
Pakpak din.
Ah,
Kung doon ka sa, yan ano sa, no?
Kainin mo na raw.
Ah, dalawa kami pakpak.
Kakaiba rin ang artistic side ng mga Talaandig.
Yung mismong tinta ay lupa.
Oo. Lupa?
Oo, kaya pakilala ko sa inyo ang isa sa mga malupit na soil painters.
Wow.
Ah, si Bulugto, Bulugto, pare. Si Johan, si Ann.
Mm. Ang isipin mo pa, galing ba talaga yun sa, sa putik?
Mm-mm.
So, um, paano niya naisip yun? Paano niya nagawa yun, di ba?
Ayan, so meron na kayong kahoy. Meron na kayong tools. Meron na ba kayong inspiration? Bakit ka tumatawa?
Wala talaga ako maisip.
Ay, naku, ang dami po. Ang dami maisip dyan. Parang barel from the future.
Barel.
Di ba? Ito, parang tungkod.
<laughs> Ang liit ah.
Di ba? Pwede naman yun eh.
Pag ganyan ka lang kalaki.
Kaya, pwedeng Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ang dami niyan. Sobra. Di ba?
Pero hanapin mo talaga yung pinaka-paborito mo.
Pinakapaborito, parang loser, loser. Di ba? Kanya-kanya na yan. So may tools na kayo, may kahoy na kayo. Hopefully, may inspiration na kayo.
Ang cute. Ang cute nila. Ang cute! Gusto ko picturean. I-picture ako muna. Ramdam mo yung puso nila eh, nung nagja-jam na alam mo gusto nila rin talaga ng music.
Sarap. Sarap. Sarap din man. Tsaka yung mga bata, sumasayaw. Mga kaibang experience yun.